Hi guys, ito yung itsura ng ating parking area na kung saan hindi po namin to lupa. Kaya pag pumunta kayo dito, huwag kayong magtaka kung bakit meron tayong entrance fee. At ito ay kabuhayan na po ng aking mga kapitbahay. Ayan po. Lupa po nila yan, papasok po sa aming Hinaguan bago kayo makatawid sa ilog sa amin. Makikita nyo po itong lugar na ito. Dito po kayo magpa-parking. Meron din po ito sa kabilang area. Pero dito po yung pinakaunang entrance po. Dito po nakapark yung mga sasakyan. Don't worry, safe po yan. Basta magbayad lang po kayo. Pag hindi kayo nagbayad, mawawala po yung mga side mirror ninyo at mga gulong ninyo. Anyway, ito po ang mga kapitbahay ko and mag-park na kayo dyan, guys, kasi yan sila Uncle Isidro, yung mga pinsan ko sila ni Bartoloy. <clears throat> Sila po ang kahit papaano nakakatulong na po sa kanilang pangkabuhayan araw-araw po ang pagpa-park po ninyo. Ayan po, meron po sila mga signage po dyan kung magkano po. Pati dyan sa mga kapitbahay namin dyan, kina Auntie Pinky, sa aking auntie, Uncle Anding, sila ni Manang Mabel. Ayan po sa mga kapitbahay natin, dyan po kayo pwede mag-park. Ayan po. Then pag nakapasok na kayo, ito na po yung ating entrada. Ayan, makikita nyo po, marami na pong tao dyan sa may ilog. Tatawid po kayo dun sa tulay. At pag nakatawid kayo, yan po magiging itsura ninyo. Dyan po kayo papasok sa ating entrada. At pagpasok niyo dito sa ating entrada, pipila po kayo dyan kasi meron po tayong entrance fee na 20 pesos po. Opo, bukod doon sa parking fee po, meron po tayong entrance fee. Dito na po kayo papasok sa ating Hinaguan Nature Park. At ito na po, pag pumasok kayo doon sa ating likuran po yan namin. So, ang unang makita niyo po ay tindahan ni Mama Sita, yung ilog na yan, mga ukay-ukay ng ate ko. Yan, bigay po natin ng <laughs> hanap buhay ang ating, kami-kami lang din po, yung mama ko, tindahan niya, kapatid ko yung mga <clears throat> ano niya, ukay-ukay. At pagpasok niyo, makikita niyo na po ang Hinaguan Nature Park na farmhouse kung saan makikita niyo ako. Nandyan na ako, nagpapapicture na ako. Tapos ito na po yung itsura morning po. Ayan po. So, pagtanghali po, dito na po yung itsura niya. Dito na sa ilog yung mga tao. Ayan na po sila. Don't worry, DENR. Lagi po namin sinusubaybayan ang kanilang mga basura. May mga gilid po kami mga sako dyan at bawal po talaga na magtapon dyan sa gilid ng ilog. And maraming maraming salamat, guys. Kung gusto nyo pong ma-enjoy dito, very <laughs> classmate ko po yan si Shelo. Gusto nyo pong ma-enjoy yung lugar natin dito, very nature po ang ating itsura. Punta lang po kayo dito sa Hinaguan Nature Park. For only 20 pesos po yung entrance, meron po tayong mga parking fee para po sa ating mga kapitbahay. At ready na po kayo mag-enjoy. Ayan po. Huwag kayong mag-expect na maganda dito. Very, for ano lang po dito, very, wala, very simple lang po ang lugar natin dito, maligo sa ilog, na may mga tae ng kalabaw sa unahan, may tinatapon ng mga basura dun sa unahan, <laughs> charot lang. Ayan po, makikita niyo po pag pumunta kayo dito. So thank you so much.
Alaen.
Welcome sa Hinaguan. Hi! Taga-asa pod mo dani na area?
Taga-Lapasan.
Okay, enjoy. Sige, salamat. Ang daming tao dito, guys. Daming tao, oh.
Dito tayo, tanungin natin sila. Say hi! Makita din ninyo sa video ni Brenda. May music.
Eh, baka yung hindi na nakaano.
Daming tao. Ayan, ganda. Dami tao dito, mas ano dito, mas fresh. Ayan. Hi mo diha, be.
Hello!
Ah, thank you. Kay Brenda ni nga video, iya ni Ya Brenda ni nga video. Agasa mo, madam?
Balingasag.
Ah, duol rata. Silingan rata. Oh, dami tao, grabe. Hi! Say hi! Kay madam ni nga video.
Hi. Thank you so much. Madam Principal, Happy Foundation Day! Yan ang tunay na foundation. <laughs> Happy Foundation Day! Kaya pala nandito ka, Foundation Day niyo pala. <laughs> Bye-bye! Hi, mga teachers! <laughs> Thank you! Ayan po. Teacher, may gusto akong sabihin sa inyo. May nawawala kayong classmate dati, no? Guard niyo siya dati. Si Melmar Ladrera. Nara siya. <laughs> Ano pala siya? Parang batch kasi kayo eh. Ano naman, Sab? Charot lang. Hello.
Hi. Thank you for coming. Picture, picture muna tayo. Thank you. From Macanhan? I was 17 years old. Nagtrabaho ako sa Macanhan ng... Ay, principal! Ah, sabi na, principal. Nagtrabaho ako sa bakery sa una sa Macanhan. 2007, 2007 to siya sa una. Close na to siya ka, close na. Di malas-malas ako ah. Hello, mga principal! Oh my God, grabe! Nag-unsend po sa enrollment ha. Grabe! Grabe ako likay-likay, nakaabot yun mo.
Kasi na picture.
Picture, picture muna kami guys. Thank you from principal to principal din. Oh my God. Grabe, andito pala si ano. Natatawa ako nang marinig ko ang Gabriela. Ma'am Buaya? Basi abi na ko ignon ko nimo mukha kog buaya. From Mambuaya to Macanhan. Hello. Mabuhay lahat ng teachers! Ayan. Siya, taga Mambuaya din siya. Siya ang logo dati sa Mambuaya. Ayan. Hala, si ate sabi niya, oo nga no. Hala, grabe yung. Hala. Hi, hi, say hi! Bawal na magpicture ha, kaya naka-video naman ko. Charot lang. Ang tanong, nag-entrance na ba mo? Oh, mana? Bye! Charot lang. Thank you. Thank you. Picture, picture na tayo, bilis. Say mo na saglit, last. Hi! Live tayo sa Animal Planet. <laughs>
Na, okay, napa, napa. Hatag na lang to.
Pag! Kadugay!
Tag na lang.